O, nabalitaan nyo na ha. Dinimanda kami nung isang dating senador na nagpapapansin. Kayo naman, pansinin nyo daw siya. At ang ah, demanda niya, ayan, no, tuwan-tuwa siya na meron na naman siyang media attention. No? Talagang nag-release pa yan ng, ano, ng request to cover. No? At ah, para naman napakalaking balita ang pagdemanda niya. Una-una, sino ba siya? E laos na siya, no? Wala na namang ah, nagbibigay ng relevance sa kanya. At ang dinimanda daw niya, na, ang basihan daw ng pagdemanda sa amin, although hindi pa nakikita ang complaint, eh yung sinabi na ah, nabenta daw niya, siya nagsabi niyon ha, hindi kami ha. Ni minsan di ko sinabing binenta niya ang, ah, ang Scarborough. Siya nagsabi niyan kahapon sa kanyang T V interview na ibinenta daw niya ang Scarborough. Well, Mister Trililing, alam mo naman, wala kaming ganyang sinasabi. Eh, ikaw ang nagsabi niyan. Tapos magagalit ka kapag inulit. Pero kita mo siya, oh, talagang wow, feel na feel niya na balik na naman siya sa limelight at the expense of S M N I and its anchors and its reporters. No? Pero haharapin po natin yan. Dahil hindi po kami ang nagsabi na meron siyang kinalaman sa pagkawala sa atin ng Scarborough Shoal. Yan po ay naging diskusyon sa Senado nung siya ay Senado pa. Si Juan Ponce Enrile bilang Senate President po ang nagbukas ng ganyang usapin. Ang akala niya, nakalimot na tayo. Pero at the time of internet, na lahat yan ay nasa internet, napakadaling ma-retrieve po yan. At yan ay nasa journal din ng Senado. So bring it on! At tignan po natin kung ano mangyayari sa demanda nyo. At huwag niyong isipin na hindi kami magkokontra-demanda, ha? Yung perwisyong ginawa niyo sa pagdidemanda na walang saysay, na alam niyo naman na naging usapin din yan sa Senado. That is a matter of public concern and public information. So, antayin niyo rin po ang aming kontrademanda ng tuluyan ng manahimik kayo dyan. Di ba po? Asahan niyo po yan, hindi tayo uurong sa ganito. Eh kung siya lang ang kalaban eh, no? Kaya lang parang nakaka-insulto na siya lang ang kalaban. Mm.